Dito tayo sa gitna, mga idol. Pakita ko sa inyo yung magandang view. Yan, yan o, mga naman, naliligo mga yan. Dito tayo sa malalim. Ay, nako. Okay, pakita ko sa inyo mga magandang ano, tanawin ha, mga idol. Ayan ah. Yan po kami. Oh, uh, kasama ko. Ayan, di ba? Yan po, oh. May naliligo mga idol eh. Sayang di, di ko lang na-videoan yung ano kay na banana boat na sinakyan namin. Wala kasing nag ano ng kamera eh, naghahawak, walang naghahawak ng cellphone ko kaya di ko nakuha na ng video yung pag ano, pag sakay ko, pagsakay namin sa banana boat. Hindi hindi pala ako. Marami po kami, mga sampu siguro. Yan na. Yung mga nandito pa yung mga kasama ko, naliligo pa sila. Yan, ba makita mo yan, ayan. Ayan ba, diba? Nagpintas na balasang mga idol. Diba? Ayun pa sila oh. Ayun. Ayun po yung mga kasama ko, naliligo pa oh. Ayun. Ito po kami, dito po kami. Oh, ah. Ito po yung location namin, diyan po. Diyan po kami. Nandiyan po yung mga kasama ko. Ayan. Ayan. Nandiyan po, diyan po kami sa area na yun. Ayan, may mga tao, diba? Yun po, yun po kami. Diba? Oh.
Sa paligid. Yung mga tao sa paligid nandun po yan. Yung mga ibang mga naliligo, yung mga ano dito, mga nag-beach, ayun po. I-susum ko at i ano ko na, i-normal ko na sa kuha ng kamera. Yun po yung pinaka-normal niya, di ba? Ayun. Oh, ayan. Kabila ay, di ba? Basta pala sa baba. Oo. <laughs>
Welcome to my vlog.
Welcome to my vlog.
Hello, Philippines.
Ayun o, enjoy na enjoy sila. Wala, sige. Tara na, uwi na tayo. <laughs>
Uwi na ba?
Uwi na tayo.
Uwi na ba?
Ha?
Uwi na?
Kakain pa ng pansit yata. Kumakain pa sila ng pansit. Po. Dito po to sa Agno River. Ah, Baganata, Bagana, ano ba yun? Baganat, Baganat Tanon, Baganatanon Beach. Ito yung pangalan dito. Ito po yung sa may Agno. Baganatanon Beach. Ito yung ano niya, area. Makikita niyo, diba? Ito yung mga bukid. Kanina na doon kami sa may dulo niyan, yung bukid na yun, oh. Banana boat. Tapos napakalayo pala eh, pero isum natin. Yan po. Parang nandun kami sa pinaka ano niya, pinaka uh, dulo ng ano na yan, bukid. Doon kami dinala nung banana boat. Tapos ikot po kami dito sa area na to. Dito. Yan, pag dito.
Ayan po, oh, dami naligo ba? Mga nagpipintasan ng mga balasang, oh. Eh. Sila ma'am, oh. Hello! Hi! Shout out sa inyo mga madam! Ayun po, oh, nag, ang saya-saya nila, oh, di ba? Oh. Di ba? Oo, zoom natin. Ayun po, oh, di ba? Ang ganda, oh, di ba? Di ba? Di ba? Yun, ganun po yung mga ano dito namin sa oh, uh, Agno Bagalatanon Beach. Oh, di ba? Ito po, oh, saya, di ba? Hanggang doon yun sa may ano, sa may yung kanto na yan. Yung kanto na yun, doon kami kayo na dinala sa banana boat. Kaya, salamat. So, ayun po sila. Dito po sa ano namin area. Ito po yung ano namin area. Ulit nila, parang ano ah. Shout out sa inyo mga ma'am! Kumusta po? Mm. Shout out sa inyo! Ayun po, ang saya po nila oh. Diba?
Saan may tubig na wala?
<laughs> Kanina po, doon kami po sumakay sa ano, yung banana boat. Doon po kami dala sa yung ano doon, yung ayun yung sa dulo na yun. Yan, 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 yan. Doon po sa ano na yan, dulo. Doon po kami dinala. Doon po. Diba? Siya nila oh. Diba? Hoy, anong ginagawa nyo dyan? Bawal yan ah. It's a prank. Anong nahuli nyo? Mayroon na ba? Wala, wala, wala. Yan, yung mga bata oh, naglalaro sila sa buhangin.
Uy, malaki na naman to.
Shout out, shout out sa inyo, shout out.
Shout out sa kaibigan ko.
Shout out Tomboy Try.
Yan.
Vigilante Script.
Yung mga kakilala nyo dyan, batiin nyo, batiin nyo.
Shout out kay Shout out kay Lola.
Yan. Ikaw.
Shout out Vance Philippines.
Yeah.
Shout out kay Lola.
Vigilante Creep.
Uh, ikaw, idol.
Shout out S T R. S T R.
Yeah. Salamat sa inyo, salamat, salamat, salamat. Ingat kayo dyan, ingat ha. Sige po. Shinout out natin yung mga bata na naglalaro sa ano, sa buhangin, mga idol, oh, di ba? Okay, ito paano. Doon, yung mga naliligo ng mga babae. Tuwang-tuwa sila. Ngayon, dito naman tayo sa mga bata. At ito, ipauwi na tayo dito sa ating, ano, sa ating, ano, yung kinaroroonan kung saan tayo naroon. <laughs> Hindi ko alam tawag doon kung ano yun eh. Nakakatakot dito, baka mamaya mahulog yung cellphone ko, lalim ah. Dito tayo sa gitna, ay sa gilid. Ayan. Ay, mga ano, ano. Hoy, tumigil na kayo. Gabi na, magsiuwi na kayo. Nagutom na yata kayo eh. It's a prank.
Ayun, lalim. <laughs> Lalim. Biruin mo. Dito tayo tatawid sa ilog na to. O, di ba? Mm. Ayan po sila sir, nakatingin sa atin. Shout out sa inyo mga idol. Kumusta po kayo? Ano? Ah, nakakatakot dito ah. Baka mamaya matumba tayo. Yung cellphone natin ay mabasa. Oh, makikita nyo may mga isda dito. Ayan oh. May mga isda dyan. Oh, ayan oh. Ang tawag dyan sa isda na yan? Kuyog? Ano? Ano daw? Kuyog? Ito na tayo, malapit na. Ayun na po sila. At kakain na tayo. O, sige, hanggang dito na lang mga idol. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye. God bless po sa inyo lahat. Sana hindi kayo magsawa sa aking video, sa aking mga in-upload. Suportahan niyo po sa aking mga video, idol. Thank you so much. Bye-bye po.